So yan mga kabayan, good morning mga kabayan, maglaba muna tayo mga kabayan. Laba, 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 laba muna tayo. Ay boss, baba na boss.
Babad ko sana eh, magandang araw eh.
Kaya nga eh.
Labahan ko na lang, eh baka bukas eh, maulan.
Laba ko na lahat.
Naman yung uh, init ng araw eh, may may ulan.
Oo. Dami, tambak ka sa akin oh. May binabad pa eh. Marami pang binabad. Nangamoy yung binabad ko. Mikos, mikos muna, mikos, mikos. Mikos, mikos na natin.
Kanina yung talaga si Yonto.
Ah?
Kanina si Yonto, wala daw ginagawa doon sa Genesis.
Hindi, ano, ano mo talaga kaso niya doon?
Libre pa wifi.
Anong kaso talaga?
Naka-aircon pa daw siya.
Ha?
Naka-aircon pa daw siya.
Kaya nga ano bang, anong kaso niya doon? Ba't tinanggal niya doon?
Ayaw ko, hindi naman sinabi.
Ah, hindi, baka really, nag-ano lang siya. Baka extra duty lang dyan.
Sabi, nanina, naka, libre pa wifi.
Extra duty lang yata niya dyan eh.
Ha?
Parang extra lang niya dyan. Doon, di, doon talaga regular niya. Eh sabi ni si Wiso eh, doon pa rin eh.
Hindi, wala na doon.
Wala talaga doon.
Hindi nagjo-duty yan dyan kung ano lang.
Nakailang araw siya dyan?
Ha?
Ilang araw na siya dyan?
Sino?
So yun to, ilang araw na doon?
Tatlong buwan na?
Tatlong buwan na siya duty doon? Matagal na pala, tatlong buwan?
Ibig sabihin, tatlong buwan. Matagal-tagal na buwan din. Hindi, may ano yan. May pwede ato yun. Hindi pwede na wala.
Ha?
May ano yan. May problema yan.
Baka nabuntisan yung katulong doon? Baka binuntisan niya yung katulong.
So baka ano siya, may...
Ha?
Baka may nabuntisan doon. Baka nabuntisan yung katulong. <laughs> Pwede na.
Baka sa babae yun.
Kaya baka nabuntisan yung katulong doon.
Six boy kasi din yun eh, yun to eh.
Playboy, playboy.
Ayun yung nga dyan, nga dyan sa Tandang Sora, yung nagpa five six na Muslim.
Ah.
Tinira niya eh. Oo.
Yan. Yung messenger.
Muslim nagpa five six dyan.
Messenger.
Alam ko na rin yung karapat ni ano. Sabi ko baka sa babae ito.
Oh.
Baka may empleyado doon na liligaw-ligawan tapos hindi ano,
Labang.
hindi tinututunan ano, liligaw-ligaw.